At yun nga, dito tayo sa food court. So, food court ng SM.
Uy, uy, sana all.
So, maraming maraming salamat dun sa nag-sponsor sa pagkain. So, thank you po. Sana ligtas ang inyong pagbabiyahe sa pabalik ng inyong bansa. Thank you po ulit, ma'am. Sa ulitin po. Okay, so yan, magandang gabi sa inyong lahat. So nandito kami ngayon sa SM Bacoor at maghahanap kami ng makainan.
Uy, uy, sana all.
So ayan, tara. So guys, pababa na kami sa elevator. Kasama namin ang aking dalawang anak at si Mami. Try namin yung Tokyo Tokyo. Maraming salamat sa nag-sponsor. So try namin dito sa Tokyo Tokyo. Ayan. Okay. Ayan, kasama namin ang aking mga barako. At yun na nga guys, nakapili na kami ng pagkain dito sa Tokyo Tokyo. So, ayun, waiting number 48. Okay. Ito na yung aming pagkain. So, ayan, si Bunso kumakain na, si Kuya kumakain na, si Mami kumakain na. Sa akin. So, yun. Salamat sa nagbigay ng sponsor. Okay guys, kain muna kami. Magpapa-picture, family picture namin. So, try namin na ano, dito sa pangalan na to. Diyan, waiting pa rin tayo sa Tronics. So, ayan. Ayan si Mrs. sa loob. Ayan. Daming tao sa loob. Sa mga gusto magpa-picture, family picture, ID picture, o passport, dito, pwede rito. Oh. Sa Tronics. Yun guys, waiting pa rin tayo dito sa Tronics.
Ang tuwa ang mga bata.
Sabi ko, pag binigyan ako ni Sir, hindi na
Isa, mag-iikot lang muna kami. Ayan na, nasa upper ground floor na. Isa, dalawa, tatlo, apat. At hanggang ngayon, naghihintay pa rin kami ng elevator. Ayan, gumalaw na siya.
Oh my God!
Ayan, nakasakay na kami sa
No cash card, sir.
fourth floor.
Nabasa niya.
Ayan, nandito na kami sa fourth floor. Ito, GBL. Fourth floor na kami. Ito, oh. Meron din dito eh. Meron din pala dito, oh, photo line. Nandito tayo ngayon sa fourth floor sa ano, food court. Sa food court ng SM. So, hinahanap namin ngayon ang Potato Corner. So, oh, laki. Asan si Potato Corner? Hindi pa namin makita. Ano, nahanap na? Hanap na namin ang Potato Corner. Dito lang pala siya, nakatago.
Katabi siya ng Goto King. Ayan na ang aming nahanap na sa ano, Potato Corner na ano, French fries. So, ayan si Mami nakapila sa ano, Lil Orbits Mini Donuts. At yun nga, dito tayo sa food court. So, food court ng SM. So, maraming maraming salamat dun sa nag-sponsor sa pagkain. So, thank you po.
Uy, uy, sana all.
Sana ligtas ang inyong pagbabiyahe sa pabalik ng inyong bansa. Thank you po ulit, ma'am. Sa ulitin po. Alright guys, so pauwi na kami. So, ayan. Pabalikan na lang namin bukas ang aming family picture. Alright. Video pala to. Video pala. <laughs> Waiting na lang kami. At dalawa na lang kailangan. So, apat kami. So, hindi pwede. So, waiting na lang kami dito. So, right guys. So, ngayon, pauwi na kami. So, naghihintay na kami ng multicab. So, salamat sa inyong panonood. So, see you next vlog. So, bye-bye. Thank you.